Ngayon, andyan na yung papa nyo. Gusto kong marinig na nandyan yung papa nyo. Gaano kayo kasaya ngayon na katabi niyo papa nyo?
Sobra po.
Sobra. Ikaw naman?
Sobra po.
Ay, yakapin niyo nga si Papa niyo na sobra-sobrang pagkamis. Ay,
Mm.
Ito lang talaga namimiss.
Mm.
May pangarap ako lalo kay Albert ko.
Mm.
Sana maging pulis. Saka si Angela ko kung sakali ma-maintain niya yung ano niya.
Mm.
Baka pwede rin maging nurse kung kakayanin.
Mm.
naiiyak
Hindi na.
Uy.
si Tatay Albert sa mga pangarap niya sa anak niya.
Ah. Ayan.
Kahit ganun lang yung anak ko na yun.
Oh, Tatay.
Ngayon, hindi pa muna ako umuwi.
Mm. Kaya ganyan ka pala nagpapakalayo at nagpupursige, Tatay Albert. Dahil mga anak mo, gusto mo eh si Angelo, ay si Kuya Albert, pulis.
Eh, Albert, police.
Si Angela, nurse. O si,
Eh, si Angelo.
Yun naman ang
ha? O si Angelo.
eh, sabi niya, fireman daw ang gusto. Sabi niya, fireman.
Ano? Ano? Ano yan?
<laughs> Fireman, bumbero.
Yung para sa sunog ba yun?
Bumbero.
Ah, bombero.
Pero,
Ngayon sa mga nagko-comment na concern, kaya ngayon pong araw na to, nakaharap natin si Tatay Albert. Magbabasa po tayo ng mga comment para po masagot po ni Tatay Albert.
Tatay Albert, kayo daw po ba eh nag-asawa na? Hello, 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 hello mga kajali. Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Ayan. Dito po ngayon sa atin ay medyo makulimlim. Ayan, puntahan po natin yung aking mga alaga. Maaga po silang kumain at good news, si Angelo po ay kasama po sa with honor. Meron po siyang certificate po mamaya. Kuhanan po ng card po ngayon. Yan. Mag-good morning kayo, ma.
Good morning po mga kajali. Good morning po mga kajali.
Ayan. Kumakain po si Angela at si Angela. Nauna po kanina kumain si Albert. Pumasok na po kasi siya. Maaga daw po pasok niya. Oh, Chris, mag-good morning ka.
Good morning po mga kajali.
Ayan, aga-aga.
Kape.
Ay.
Ayan, at saka si Robin. Robin, mag-good morning ka. Ayan, pagpasensya niyo na po mga kajali ang aming kusina. Sa ngayon po kasi nagluluto po kami ng pang-almusal. Inuna ko lang pong niluto yung para sa mga bata para po sila ay makapasok. At si Chris naman po ngayon ay yung aming ulam. Yan. Yan, thank you, thank you, thank you very much po sa inyong walang sawang pagsuporta po sa JaLi Vlog. Yan. Ayan po, ipapakita ko lang po sa inyo mga kajali ang ating promised land. Yan. Maganda pa din po siya. <laughs> Lalong gumaganda at naalagaan po yung mga halaman. Ayan. Andito po si Tatay Albert at hihingian na rin po natin siya ng update para sa mga anak niya at kung nasaan siya ngayon. Hihingian po natin siya ng update maya-maya po at naliligo po si Tatay Albert dahil pupunta po sila ng school. Eh, intay-intay lang po tayo mga kajali.
Bumabati po ako ng magandang magandang umaga po sa ating po lahat. Ayan, mga kajali. Update lang po natin si Tatay Albert. Andito na po siya ngayong araw.
Ay po tayo mga kajali.
Ayan.
Kain po.
Ayan. Bakit ikaw naman mag-ano ka, mag-aya ka?
Oh, apo, mag-good morning ka sa mga kajali. Apo, apo. Yan po, yung mataba na yan.
Oh, apo.
Anak po yan ni Robin at ni Chris. Oh, apo, dito, harap ka. Good morning.
Good morning po mga kajali.
<laughs> Ayan.
Mama chup chup.
<laughs>
Mama chup chup. Sige na, may chocolate ka. Please, sige na, may chocolate ka. Ay, hindi kita bibigyan ng chocolate. Mama chup chup.
Mga
At bigla ka namang napauwi, Tatay Albert. Siguro napanood mo yung vlog ng mga bata, malamang.
Ano po tayo?
Ha?
Yung iba po, yung bago, hindi ko pa na ano tayo.
Kaya mamaya mag-usap tayo at magpaliwanag ka, ha?
Sige po tayo.
Tutong malago ka rin kakaswela mo?
Oo.
Pangadwa ka yatang malago, ah.
Yakoy Black Beauty.
Ang ganda ng forma ng mag-ama, ah. Oh, ihatid, ano ihahatid mo? Ano, kukuhanin pala yung ano?
Card tsaka ano sir, may sabit siya tayo.
Ah, yun.
May honor.
Kasi ang alam ko kasi, parents ang kukuha ng card, kaya ka na uwi.
Opo. Opo.
Kaya, Ayun, kaya mga kajali, ayan. Angelo? Angelo, you happy? Patingin nga ng smile. Ayan, okay. Sige, ingat kayo ha.
Sige po, tay.
Okay. Mahilig ka pala sa aso? Dog lover ka ba? Yan ba yung anak ni ano? Yung ano pangalan ng aso yung puti?
Si Whitey po.
Si Whitey?
Ito po yung anak niya po.
Ha?
Ito po anak niya po. Magandang araw po, Mama Chuchu. Aalis po muna kami. Bye-bye!
Wow, galing. Ayan, kukuha po sila ng card mga kajali. Ayan, si Chris.
Card ni Rainiel, card ni Angelo, card ni Angela, card ni Krista.
Chris. Ha? Ha? Oo. Ah.
Magbabay ka muna sa mga kapatid.
Bye-bye! Ay, bye-bye, Mama Chuchu.
Ayan, gumagaling na si...
Kain po tayo mga kajali. Nako, si Angela po, naglalambing.
Ay, magalaw.
Gusto katabi niya ang papa niya.
Yan pa.
Magandang tanghali po mga kajali.
Ayan, samahan niyo po kami mananghalian mga kajali. Ayan, kasama po natin ngayon po si Tatay Albert.
Ayan.
Ayan, dumating po kanina pong madaling araw. Alos, ating gabi na, anong oras yun, Tatay Albert?
Kanina, dumating ako kanina.
Oo, kanina. O, hindi dumating ka?
Mga 5.
Ha?
5.
Mga 5. Ayun. Sige.
Oh, ngayon, totokahan natin si Albert mag-pray.
Hindi. Hindi, bago yung ano, ayan, kain tayo ng marami ha. Tatay Albert, kain ka ng madami.
Oh.
Mamaya mag-usap tayong dalawa ha.
Magpi-pray tayo muna si Albert.
O, sige.
Pray po tayo. Panginoon, salamat po sa araw nito, Panginoon, na bigyan po kami ng Na nagkasalo-salo po kami, Panginoon, ngayon. Buo po kaming pamilya, Panginoon. Salamat po. Salamat din po sa nagbigay ng pagkain sa amin, Panginoon. Sana mabigyan pa po sila ng mahabang buhay, Panginoon. Gayon din po sa aking mga magulang, sa magulang ko po, Panginoon. Sana mahaba pa po at sa pagkain na ito, Panginoon, ay sana magbigay po ng kalakasan sa pang-araw-araw na gawain po namin, Panginoon. In Jesus' name, Amen.
Amen. Yan. Sige, sige. Okay, kain. Kain na na.
Kain tayo mga kajali. Yan.
Ayaw mo baboy, Gila?
Nanay Carmen, kain ka na.
Ayun.
Si Angelo gusto lang niya, ano, sabaw.
Kain ka na marami ha.
Sabaw lang inaanin ni Angelo.
Kain ka ng marami, Nay Carmen.
Ba't Nanay Carmen, yung gamot mo yata parang atang di ka na halos makagising. Dalawang gabi ka hindi nagigising. Nanay Carmen, okay ba?
Oh.
Maganda ba yung gamot na bigay sa'yo?
Opo.
Siya na nga nangingi ng sleeping pills eh.
Masarap yan.
Nakakatulog ka na, Tay. Nay.
Sleeping pill. Masarap talaga yun.
Ah, sleeping pills ba yun?
Oh, kahit sa aeroplano, meron din ako.
Hindi yung sleeping pills. Ganun lang tawag niya.
Oh, maganda nga. At saka ano, maganda kondisyon ni Nanay Carmen ngayon.
Oo.
Kasi halos 1 week hindi siya nakakatulog.
Pag tuwing umaga lang ata.
Hindi. Gabi be. Hindi siya nakakatulog. Bumabangon ako. Alauna. Hindi si Nanay Carmen.
Wow. Mo pa na
Konti pa Tatay Freddy.
Hindi.
Pwede siya painumin.
Ako.
Ay,
Gamot din pala ng Tatay
Hindi
kumakain.
Freddy.
siguro ganun siya. Hindi naman siguro all night.
Ayan, mga kajali, i-congrats po natin si Angelo. Nakakuha po siya ng award sa school. Kasama po siya sa top. Congratulations, Angelo. Pagputin pang mabuti, ha? Diba may promise sa'yo si Tatay Ram? Ano promise ni Tatay Ram sa'yo? Ano promise?
Pag naunat po magkaka-iPad po.
Ah, pag na-honor, magkaka-iPad ka. Oo naman.
Kaya nga, maintain mo.
Pagbutihin.
May pumasok na na yun, dalawa eh. Ay, isa. Nancy.
Yan lang ang magandang kayamanan natin sa mga anak natin.
Ayun.
Makatapos sila ng pag-aaral, no?
Ano naramdaman mo nung napanood mo yung video, Tatay Albert?
Nagpapasalamat ako sa gabay ninyo kahit hindi ako nakasabi ko sa inyo, hindi ako nakapagpaalam sa inyo mabuti.
Mm. Mm.
At least nakikita ko naman na masaya mga anak ko na makasama niyo.
Mm. Mga katekram, mga siyempre kajali, yan, madami mga <clears throat> nag-aalala sa mga bata. Kasi iba ang bata pagka <clears throat> nakikita kasing iniiwan ng magulang, nakakasabog ng dibdib yan eh.
Yun nga.
Kaya doon sa mga comment na nababasa ko, marami nag-aalala, oh, Tatay Albert, bakit ganun? Iwan-iwan mo yung anak mo, nasaan ka?
Pero sa sakripisyo ko naman na kuwan, kaya nga ako umalis para makatulong naman kahit konti lang.
Mm.
Pero ngayon, kaya nag-focus na ako sa kuwan, sa IT kasi sabi yung kumpare ko na kung pwede, hindi niya ako sahuran, pero bigyan ako ng 300 na IT.
Oh. Mm.
Sabi ko, po tay.
300 na itik ay bibigay sa'yo? Gano'ng karami yung namang itik na alagaan mo?
Bali 6,000 nga yun tay.
Ibig sabihin, ang porsyento mo doon sa inalagaan mo na almost 6,000 na yon, pirme, quota, pirme yung 300 sa'yo.
Opo.
Hanggang sa kahit na may mga alam ko kasi may namamatay eh.
Oo, kahit pa mamatay sila tay, kapag namatay yun lahat eh, basta 300 ko lang yun.
Kalahati, sabihin mo na kalahati. Pero yung 300 pirme sa'yo.
Wala. Opo.
Fitness sa kanya,
Okay.
Ang dati usapan namin
Mm.
nakakota na.
noon, 8,000 per month ko.
Ah.
Pero pininta ko yung 6 months, oh, wala. Kunti.
Sabihin, mas malaki yung kikitain mo doon sa 300 pieces, no?
Opo tay. Oh, kasi naghigit 100,000 yun tay eh.
Oo. Mm.
Pininta ko, sabi ko, basta pabalihan niyo ako kung gusto kong bumalik.
Oo.
Okay, sabi naman nila.
Mm.
Pero ang usapan namin, kada Sabado noon, 2,000, 2,000, nako.
Mm.
Pininta ko, higit lang 50. Nako, pwede, pwede, sabi ko.
Oo. Paano mo pinagpalit yung pangangalakal at saka yung pag-aalaga ng itik?
Eh, yung sa pangangalakal tayo, hindi sigurado kasi tayo, kasi minsan wala, minsan meron.
Mm. Mm.
Kaya pumunta na lang ako sa sigurado.
Mm.
Kasi kapag nagkalakal ako, tapos siyempre magmotor ako, hindi ko pa alam yung mangyayari.
Mm.
Kaya sabi na, desisyon ko na lang na mag-ano ako ng itik. Kasi inopera naman ako ng kaibigan ko.
Kasi malaki kita.
Hindi naman masyadong malaki tayo, pero mas maganda na yun kasi neto yun tayo eh.
Ayan. Mm. Oo.
Kaya Yun ang nagdesisyonan ko na mag ano muna ako ng itik. Pinagpuporsigihin ko rin na kahit papaano ay makauwi din ako. Lalo kung talagang kailangan, talagang uwi ako. Hindi pwede na hindi ako uwi. Kahit paanong sabihin naman ng boss ko kasi makuha naman sa usapan na maganda kung sakali. Eh kung yun ang pangtanggalan sa akin, eh nasa kanya yun. Pero maganda naman ang usapan namin.
Nasa pag-uusap naman yan eh.
<clears throat> Saka ako lang naman ang inaasahan yung kasama ko na talagang tumingin sa mga itik sa mga kasama kong pastor. Kasi na ano-ano na ako tayo na parang na ano niya na marunong akong dumiskarte sa mga itik. Kaya ako ang pinagkatiwalaan niya. Sa lahat ng na nanonood sa akin, iniwan ko man yung motor na pangangalakal ko dahil mas malaki ang kita ko sa pag-iitik ngayon kaysa yung pangangalakal. Kasi ang mga mag-aalakal, hindi natin.
Parang ano eh, Tatay Bert eh, makasingit lang. Seasonal kasi yung ano eh, seasonal. Ibig sabihin yung pagkakataon na yun. Kaya mo, ganun ba?
Opo, tay, kasi hindi naman lahat ng punta namin tay, malaki ang kita eh.
Mm. Mm.
Minsan makunti, minsan malaki kasi
Oo. O, pangalawang question ni Mayor Kajali. Tapos na tayo dun sa motor, ay yung kalakal, ay yung motor na binigay siya ni Tatay Ram. May dahilan, kaya yun ang gusto namin, yun ang gusto malaman ni Mayor Kajali. At saka, siyempre, mga nanonood ko. Magbabasa po tayo ng mga comment para po masagot po ni Tatay Albert.
Yan. Unang tanong, tatay. May nagtatanong dito kasi.
Oh, sige, ikaw, Be.
Nasaan na si Tatay Albert?
Ayun, nasagot na kanina yan.
Ah, nasagot na yon.
Mm.
Tatay Albert, kayo daw po ba ay nag-asawa na?
Mm.
hindi nga po na.
Mm.
Hindi po mga kajali.
Mm.
Ako po ay pumasok ng magpastol ng itik para mas maganda yung kita ko kaysa yung mga lakad.
Mm. Mm. Okay, magandang sagot. Okay. Ang kinakabahan kaya, Tatay? Huwag kang kabahan.
Hindi tayo, ba't ka pa?
Kuya Bobby,
Anong dahilan?
Ah.
kain mo na.
Bago mag-asawa, pamilya muna siya.
Mm.
Oo, sabi ko.
Opo. Yep. Yun naman po tatay parating sinasabi sa inyo eh. Basta yung mga bata.
Ako na, hindi naman ako. Kung mag-asawa lang nanay sila, matagal na sana kung talagang gusto ko.
Mm. Yun, malinaw na po mga Kajali. Kaya mismo po kanyang lingkod na si Kajali, ayan, nalaman ko po na Nagpakalayo si Tatay Albert. Gusto niya pong maghanap buhay kahit na malayo para po sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Kaya yun naman yung lingkod, ako po ay susuporta sa kanya, kay Tatay Albert. Kaya ngayon, namalinawan din po ako tungkol po sa binigay po na hanap buhay ni Tatay Ram. At pwede naman po na pagka nakaipon na siya, pwede naman po niyang, ano, yung motor po kasi hindi naman masisira yan. Kaya pwede naman po niya anytime, pagka may pera nga naman malaki, kahit na anong mga kalakal. Kasi naiintindihan ko yun, yung mga maliliit na puhunan, maliit din ang puhunan ang babalik. Kaya kunwari, may malaki kang puhunan, kasi may kalakal ka, malalaking mga puhunan, malalaki din ang kita. Alam mo yung kapatid, yung mga, kunwari, mga isda, lapu-lapo, mga, alam mo, mga pusit, mga pating, mga ganun, mga ano, alam mo ba? Malalaki yung mga kita pagka ganun mga kalakal. Kaya ako eh, naunawaan ko kung ano yung mga binabatid ng iyong kalooban, yung kagustuhan, kahit malayo sa iyong mga anak, eh,
Sakripisyo lang tayo.
sinasakripisyo mo ang iyong damdamin para sa kanilang kinabukasan. Kaya ako, Tatay Albert, ito lang naman ang paalala ko, ha, sa mga comment. Ang daming mga nag-aalala. Siyempre, sa mga anak, alam mo ba, napakasakit na nawawalay ang isang anak sa magulang.
Yung kasing motor tay, sa totoo lang, nandyan ako sa lansangan, hindi ko pa alam kung anong kikitain ko yan.
Kaya nga, kaya di ba, kinuwento ko nga.
Maraming mangyari, may disgrasya, ganon. Kaya sabi ko, hindi ko naman talaga inano yung motor tay, pero na hindi makakabuhay ng tao, makakabuhay din. Kaya lang, inoffer naman ako ng kaibigan ko, kita ko naman na medyo maganda yung offer niya, kaya sumama po ako.
Okay. Sinundo ko po yung mga bata, mga kajali,
Ne, Kuan, Angelo.
Angela, dito ka kay tatay.
Dito ka.
Kay papa mo.
kasi ano eh, parang naano ko, na-amaze ako doon sa gusto ni Bunso eh.
<laughs> Sa pangarap mo, Angelo.
Ay, ikaw ba, Angelo, tatanungin ko uli. Ikaw, anong pangarap mo paglaki?
Bumbero.
Ah, bumbero talaga.
Oo. Bakit tatanungin ko nga mga kajali, bakit na gusto mo yung bumbero?
<laughs>
At bakit?
Hindi namamatay.
<laughs>
Ah, hindi namamatay.
Pumapatay ng ilaw. Ay, apoy.
Kasi sila yung nagpapatay na apoy, hindi sila mamamatay. <laughs>
Ayun.
Ayaw mong pulis.
Ganun pala yun.
Mm.
Ha?
O ikaw, Angela, ang ganda ng pangarap ng papa mo sa inyo, maging isang nursing.
Di ba nursing yung sinasabi mo?
O mag-aaral mabuti kasi
Kaya nga na, gusto ko
Hindi, tanungin mo na. Tanungin muna kita. Ikaw, Angela, nursing pala ang gusto mo. Tatanungin kita at nursing ang gusto mo at bakit?
Para po makatulong sa may mga sakit.
Baka siya pang mag-opera sa'yo. <laughs>
Kung ano man yung mga pagsubok na dumadaan sa buhay ninyong pamilya, kami yung family Manalastas, eh, kami susuporta kasi hindi na kayo iiba sa amin kasi wala kaming gustong mangyari kundi makatulong. Kaya yung mga pamamagitan ng nawawalay ka sa mga anak mo kahit na masakit sa iyo, yan.
Ay talaga tayo, masakit talaga na
tiis-tiis lang talaga.
Naramdaman ko yung pag-iyak mo, Tatay Albert. Kaya ako eh, damang-dama ko yan. Kasi nawalay din ako sa mga anak ko eh.
Kaya ikaw, Angela, kayo, mag-aral kayo mabuti. Kasi ang pangarap ng papa niyo sa inyo, ang ganda.
Hindi man ako talagang nangarap na one night, pero sila ang nagsabi sa akin na ang pangarap nila ay ganoon. Kaya sabi ko, kung pwede, kung meron lang ako makaya na pampaaral sa kanila, baka sakali. Yan lang ang ano ko kay Angela. Eh, sana man lang hindi siya kaagad mag-boyfriend o mag-asawa.
Ay, naku tatay, kukurutin ko singit.
Hindi, ano pa naman. Bata pa rin.
Sa ngayon nga tatay, ayoko na siyang lumalabas-labas na para maglaro eh.
Bata pa. Bata pa. Bata pa. Bata pa naman. Bata pa, hindi pa alam ni Ate ano yan.
Padalaga na yan, padalaga.
Oo.
Eh kaganda pa naman ni Angela.
Ngayon, andyan na yung papa nyo. Gusto kong marinig na nandyan yung papa nyo. Gaano kayo kasaya ngayon na katabi niyo papa nyo?
Sobra po.
Sobra. Ikaw naman?
Sobra po.
Ay, yakapin niyo nga si papa niyo na sobra-sobrang pagkamis ay.
Ito lang talaga namimiss. Namimiss ko rin yung namimiss ko.
Pero alam mo tatay, si Angelo malambing. Pag ano sa akin, di ba, inaano ko siya sa pag-inom ng gamot. Tita, iinom na po ba ako ng gamot?
Kahit sa ganong ano eh.
Pagkatapos gumaling yan na, magtarampayin ka na naman doon, no?
Kaya sinasabihan ko si Tatay Bagni, yung kanyang sasakyan, service, huwag niyang ipinapahiram sa mga bata. <laughs> At delikado. Ayan, nagkasugat siya sa ano kasi.
Ay, mga kwan ni Angel, ni Albert, hindi gumaling.
Labi. O, Tay.
Parang, hindi sa ano yun, pwede bang isama ko yung ano? Kasi parang masaya ka rin na nakita mo si Tatay.
Masayang masaya. Kasi nandito siya, nakikita ko siya ulit.
Eh, hindi. Eh, hindi lang. May naramdaman lang ako kay iba.
Talaga si Tek.
Sobrang, yung mukha mo kasi, Tatay Barney, so happy lang.
Love endures
Ah, tama, kasi magkakasama tayo dyan, di ba?
does great wonders. His love endures forever.